Hi! Hello! Kamusta na sa mga kasari, sa mga katindahan natin dyan? Kamusta ang benta nyo dyan? At sa mga katulad kong content creator, kaya natin to. Laban lang. So, eto na nga. Nung isang araw, nagpunta ako sa taas, may binili ko. Sabi sa akin ng binilhan ko, "Uy, Rea! Kamusta na?" Sabi ko, okay lang po. Magkano ba yung hulog mo sa Bombay araw-araw? Ha? Bombay? Sabi ko gano'n. Wala po akong Bombay, ate. Sabi ko gano'n sa kanya. Ay, gano'n ba? Akala ko may Bombay ka katulad ng mga may tindahan dito. Sabi ko, ay wala po ate. Sabi ko, pinapaikot ko lang po yung puhunan ko. So, ayun. So, ayun. Pag-usapan natin ngayon kung ano yung mga bawal, di dapat gawin ng may ng tindahan o ng isang gustong magsimula ng tindahan, ng business para sa akin. Ito po ay para sa akin lang. So, yun na nga, kasi napansin ko, sa taas, maraming tindahang nagsasara. Di kasi sa taas, nakwento ko na yata to, sa taas dikit-dikit ang tindahan. So, napansin ko sa kanila, kahit dikit-dikit sila, marami sa kanila nagsasara. Ngayon nga, ngayon, dalawa na yung nagsara. Medyo magkadikit talaga sila. So, nalugi, ibig sabihin. So, bakit? Bakit nalulugi? So, pumasok sa isip ko, kaya siguro nalugi dahil una, Bombay. Bawal para sa akin ang may Bombay. Yung araw-araw pupuntahan ka para singilin. five six. Hindi ko alam kung pares lang yung Bombay o five six. Kasi hindi ko talaga alam siya. So, yun lang. Para sa akin, bawal yun sa mga gustong magtindahan, sa gustong magsimula. Kasi kung magbubumbay ka, kung magpa five six ka, parang sa kanila lang napunta yung kinita mo. O, diba? Tapos, lalo na kung mangungupahan ka. Siyempre, diba kung mangungupahan ka, mas mahirap yun. May tubig ka, may kuryente ka, tapos bayad mo pa sa pwesto. Kaya para sa akin, no, no, no ang magbumbay, mag five six. Yun. Yun lang yung mga mai-, maipapayo ko, maa-advise ko sa mga gusto magsimula ng tindahan. Huwag na huwag kayong magbubumbay o magpa five six. Parang humanap lang kayo ng sakit ng ulo. Para sa akin din po yun ha. Siyempre, iba-iba naman po tayo ng pananaw sa buhay. So, isipin nyo na lang. Ako kasi in-, iniisip ko, kung magpa five six ka, yun nga lang, yun nga lang dati, nagpapautang kami, ang sakit sa ulo kapag hindi nagbabayad.
'Di ba? Tapos may five six ka pa. Kasi pero hindi na kami nagpapautang kasi na-notice ko, ala, mahirap maningil, mahirap sila magbayad. So, yun lang. So, yun lang yung payo ko sa inyo, sa mga gustong mag-business, magsimula ng tindahan, maliit man o malaki, huwag ka nang magbombay, huwag ka mag five six. Yun lang po ay payo ko, galing po sa akin. <laughs> Kasi po nakita ko sa kanila nagsasara. Kasi tinanong ako, eh magkano hulog mo sa Bombay? Ay, wala po ako akong Bombay. Pinapagulong-gulong ko lang po talaga yung aking puhunan. So, yun lang po. Bye-bye!